Original Filipino musical na Liwanag sa Dilim, kakaibang experience ang dala sa publiko. Alamin ang detalye niyan kay M J Pereña.
Ang aking damdamin, pinaglalaruan ng baliw at ng ulan.
Isang mind-blowing experience ang mararanasan mo sa original Filipino musical na Liwanag sa Dilim, kung saan tampok ang twenty-three songs ng O P M icon na si Rico Blanco, mula sa kanyang solo hits hanggang sa mga kanta ng kanyang banda na River Maya. Kabilang sa powerhouse cast sina Khalil Ramos, Alexa Ilacad, Vien King, C J Navato, Anthony Rosaldo at Nicole Omillo. Ang kwento nito ay umiikot sa karakter ni Elsie, isang ulila na naghahanap ng katotohanan sa kanyang nakaraan.
The whole show is a trip. So it's, it's a visual spectacle that would take you from one place to another, and it would make you feel one thing to another. So, uh, ano siya, it's a journey of, uh, of a character named Elsie in finding his uh, true purpose and his identity. So lahat naman tayo, di ba, pinagdadaanan yung ganon. Uh, um, dumadaan tayo sa, sa journey na ganon. So I'm sure lahat makaka-relate. And on top of all of that, mga kanta to ni Rico Blanco.
Kasama rin sa cast sina Rita Daniela, Raul Montesa, Rica Laguardia, Lucille Tan, Denzel Chang at marami pang iba. At sa aming panayam, ibinahagi ng ilang cast ang paghahandang ginawa nila para sa naturang musical.
Nagbasa kami ng script, ang dami namin pinag-aralang mga kanta, of course.
Yeah.
Rico Blanco song, sobrang ang gaganda.
And finding uh, like uh, the meaning of the song, kung paano mo fit siya sa story.
Mm-hmm.
So, na within the context of our characters, yun yung mga ganun preparations na ginawa namin para mas maintindihan ng audiences namin na kung ano ba yung tatakbuhin ng story at kung ano ba yung mga character namin dito.
Tama. And for me naman personally, um, this is my first professional theater production. So nagulat ako na kailangan talaga ng stamina.
At syempre, kaabang-abang rin ang role na gagampanan nila dito. Kaya naman nagbigay ng konting pasilip si Alexa at Denzel sa kung ano ang i-expect ng publiko sa kanilang karakter.
Someone a little similar kay Alexa pagdating sa um, personality, like very bubbly, um, may paninindigan, may mga gusto ipaglaban din sa buhay, and gustong iangat ang mga kababaihan yan.
Sa akin naman po, very flexible because I'm an ensemble.
Ang Liwanag sa Dilim The Musical ay nasa ilalim ng direksyon ni Robbie Guevara at nagsimula ito noong March seven.
Hello mga ka-R S P, si Khalil Ramos to. Iniimbitahan ko po kayong manood ng Liwanag sa Dilim. We will be running until the end of April, every Friday, Saturdays, and Sundays. You can get your tickets online or check out the details in Nine Works Theatrical social media pages. Doon nyo makikita yung mga contact details.
M J Pereña para sa TALK BIZ.